Ah, ngayong hapon po pala ay ah, panibagong pagtatrap na naman yung ating gagawin. Manghuhuli po tayo ng mga lamang waig dito sa atin. So ito yung ating mga katropa, kaway-kaway.
Kaway kaway.
Mga katropa, mga toto, mga inday. At ayun, ah, ngayon ay papunta po tayo ah, kung saan tayo dati ay pumupunta. At doon pa rin po tayo pupunta, mga ka-adventure. So na, napigsalat ta. So bali ngayon ay tanaw na tanaw ko pa rin yung malakas na agos ng waig.
Maglagto kayo sana. Wala pagtulog.
Nagadalam.
Eh, pangkit tayo. Ha? Natakat yaw. Huli mo. Yan mga ka-adventure, dito natin lalagay yung unang trap po natin. Dahil ito ay mababaw, kailangan po nating uh, maghukay para hindi po mauno, maanod yung ating trap kung sakaling lalakas po yung tubig. Yan. Maghukay po tayo.
Bali ito po yung ating unang ilalagay, mga ka-adventures. Ito po ay four door. four door na trap. Meron tayong dalawang trap, mga ka-adventures. Merong four door saka eight door, no? eight door yung isa.
Oo.
four doors saka eight door.
Uh, eight holes, tapos meron tayong holes.
Ah, eight holes pala. Hindi po door kay wala po yung doorknob.
Meron ding ano, uh, sixteen holes. Adventure.
Ah, may sixteen holes din. Bali, ito na po yung ating pangatlo. Ito po yung ating pangatlong trap, mga ka-adventures, na ilalagay.
Yan, sama.
Kaya?
Kaya.
Kaya naman.
Hmm.
Ayan, ganyan po yung ating ginagawa. Ah, mini-make sure po natin na hindi po siya lulutang para may mahuli, mga ka-adventure. So, ganyan po yung ating palaging ginagawa. Usual. Ah, ano pa ba? Daily. Regularly na ginagawa natin ay ganito.
Yan, sama. Yan.
Ang importante ay hindi po siya lulutang para, okay, maraming mga kuton kumakagat. Kuton, lamok.
Ayan. So, stay tuned po mga ka-adventures hanggang sa mailagay po natin ito lahat. Bali, walo po ito lahat mga ka-adventures. Kaninang umaga ay kwan po yun. Ah, pito. Yung nahuli natin ay mahigit sampu mga ka-adventures. So, ayun. Ito na po yung ating pang isa, ha?
Pang-apat no?
Pang-apat na ba? O, pang-apat. Ito na yung ating pang-apat mga ka-adventures. Ah, yung ginamit po natin dito ay yung eight holes. Sumabit.
Sumabit sa ano? Kap.
Susubukan po natin dito sa gitna.
Boy.
Ha? Takawayan?
Ano natin?
Banatan.
Ano may isa?
Hmm?
Bigyan mo, bigyan mo ako ng
Ayan, ito na po yung panghuli natin mga ka-adventures. Eight holes.
It holes kaya ito. Ay, it holes to.
Eight holes. Yan, mukhang maganda dito mga adventures. First time natin maglagay dito na area. Yung pakat, yung pain pala natin ay mga prutas lang. Mga vegetarian kasi yung hinuhuli natin ngayon.
Hmm.
Hindi, wow.
Uh, papaya, tapos bumili tayo kanina ng saging.
Saging. Saka yung tidda, leftover na lubi mga adventure, dahil hindi lina, hindi nila naubos yung niyog.
Yung
Yun pa rin yung ating ginagamit. At the same time, makatipid din tayo. Pero nakakatipid naman tayo dahil hindi naman natin binibili. Tiyaga lang talaga mga adventures. Uh, sipag lang magkuha sa laod para may gamitin tayo na pamain. Yan. Ganito po lagi yung atin pong ginagawa mga adventures tuwing tayo ay nagtatrap. Uh, kuha tayo ng pamain. Pagkahapon, magpakat tayo. Pagkabigat, pagkabigat, pagkaumagang umaga ay magpapandaw tayo ng ating trap. Yun lang, doon lang po umiikot yung ating video sa pagkuha ng crayfish. So, ang na-experience ko mga adventures ay medyo mahirap siyang experience.
paano rin?
Pero, sulit naman. Sulit na experience. So, kita-kits until tomorrow mga adventures. At samahan niyo po kami sa pagpandaw. Bye-bye you! And good morning mga adventures. Ngayon ay umababaw yung tubig. Di ba di kalman ko atin eh?
Buwan sana mababaw ti Ang dangan.
Ada danom na di ah. Pang may sadangan.
Tangkal.
Medyo bumabaw po yung tubig mga ka-adventures. Ah, good morning po pala. Bali ngayon ay panibagong pagpapandaw ang ating gagawin. Panibagong pagpapandaw. Nandito po yung ating pinakaunang pakat. Ay, ang lamig. Huh! Ang lamig-lamig. Pupuntahan na po natin yung ating pinakaunang inilagay mga ka-adventures na malapit lang dito. At malapit lang po silang lahat.
Ano yan?
Magkakaroba lang. Yan. Dito po yung ating pinakaunang trap.
Trap.
Tadadadun.
Da-da-da-da.
Ano kaya ang ating unang huli? Meron kaya? Uy! Maraming hipon!
Ito nga hipunan.
Maraming hipon mga ka-adventures. Saka may hipon lang lahat.
Hipon, marami. Nagdadang ako oras na.
Marami. Talagang yung hipon siguro gustong gusto ng ano, prutas mga adventures. Kaya maraming huling hipon. Mamaya ay pupunta natin yung pangalawang pakat po natin doon. So stay tuned. Yan, bali nandito na po yung ating pangalawang trap.
Lumulutang po. Hindi pa na.
Medyo bumabaw talaga yung tubig dahil hmm, dagkuti-kuti ni. Dagkuti-kuti. Ah, hipon pa rin.
Tura-tura.
Saka tura-tura. May crayfish wala. Parang walang crayfish mga adventures.
Uy, ganda ng tura-tura.
Ay, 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 hindi. Hipon talaga, malaki. Dito na po yung ating pangatlo. Ay lumutang mga adventures. Ayun siya oh. Sana ay may huli. Kahit turos lang. Ah, maraming ano, hmm, bumaba, mababaw. Gadarat na.
Tulungan na. Taran.
Hmm, ada, niya dyan eh.
Uy, creepy.
Uy, may ano, may, may crayfish.
Uy, dalawa. Yun, natakbo na yun. Ata na.
Saan?
Ata na, naglaba. Ay, ata na. Ata na. Yan o.
Ah, ayun, ang laki. Ay, hala. Ang laki-laki.
May dalawa.
Dalawang malaki. Ay, dalawang malaki. Saka medyo malaki.
Ata na. Bukan natin, bukan natin para makan yung buhangin.
Bugwang. Darat. Ang dakla dyan eh. Crayfish nan.
Oh.
Baka may iba pa dyan, pero hindi lang natin alam. Tanggalin, tanggalin natin na tura-tura.
Ito, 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 ito.
So may nahuli na po tayong dalawa. Hindi na po tayo na zero mga ka-adventures. Dalawang crayfish, saka maraming hipon. Maraming uh, ano ga tawag, ano ga sa English yung hipon?
Ano ito? Oh.
Basta ganun.
Hmm, tura-tura.
Ay, ano yung huli? Ah, tura-tura na naman.
Rato-rato.
Tura-tura. Tanggalin natin yung tura-tura. Saka
Ito, kaunti lang yung hipon niya, mga ka-adventure.
hipon. Hipon lang yung nahuli. Kunti lang. At least may kunti. Ito, nandito na po pala tayo sa panglimang pakat po natin. Charan! Eight holes. Mukhang nakarami. Uy, tura!
Hmm? Andan, takto na.
Ay, meron.
Pero maraming tura-tura.
Meron tayong huling crayfish. At saka maraming tura-tura.
Kabalor.
Yan.
Hmm, awalan nila.
Paya.
Limitawanan. Limitawanan pare ko.
Hmm. Ano? Mahirap tanggalin.
Ang ganda yan. Ang ganda tura-tura na.
Kung malalaki lang po sana itong mga tura-tura, mga adventures, pwede, pwede sana natin itong kuhain. Ang problema kay maliliit. Bali, ito na po yung ating panghuling trap, mga ka-adventures.
Ang ganda ni.
Ito ay nakailan?
Boy. Marami. Nakalima.
Na, nakalima. Di, may isa, dua, talo, upat, lima.
Kita.
<laughs> Nakalima tayo mga ka-adventures. First time sa ating trap na nakahuli ng limang piraso sa isang trap. Yan, so bali ito pa lang. Ano, sulit na yung pagod natin. Ay, hindi naman tayo napagod, nalamin lang.
Hmm, kalakas ni.
Sulit yung lamin natin. Ay, hindi lang lima.
Ha? Madilap?
Hindi lang lima.
Hmm. Bakit?
one, two, three, four, five, six, seven. Parang anim. Anim siya mga adventures. Ay, ayun. Panalo. Yung dalawa kanina ay marami ding huli. Dito na po tayo.
Sabi nalay tilapia? Lamas?
Punta mo na eh.
Wala ata ito. Nagarutan lang ata.
Dangay sa banan eh. Ikot na lang natin.
Kuya.
Talo ya.
Ayan natin na nakuha mga ka-adventure. Misa, dua, talo.
Talo. Ay. Ay, talo.
Ano? Ano?
Ano pa po?
Kabayan!
At iti kakadwa na na. Secret. Eh, eh. Sel, lagi. Sel!
Adapi puros niya.